Kuya, paano mo nakikita yan? Ano yan? Nagbibideo ka lang? Akala ko nagwe-waste ka kasi di mo kita eh.
You know.
Basan ka, kuya?
Pa ano po, ah, Magdalena po.
Saan ka galing?
Bulacan po.
Wow, layo. Pero expressway daan mo.
Yes, ma'am.
Okay lang, hindi kayo, okay, parang mas masarap magmotor pag marami kasama.
Oo naman po.
Na.
Meron lang pong importanteng pupuntahan, ma'am.
Yun nga lang, kasi pinakamabilis pag nakamotor.
Yes, ma'am.
Okay na?
Basta na
Kompleto na, kuya.
pagka binibenta ko sa Pagka LTO ang naka, kami, pwede kami maningil, pero
Villarey. Bakit iba? Pangalan?
LTO, kaya
Kabibili lang po, ma'am.
Kabibili. Nasaan ang deed of sale?
hanapin ng ay formal
Brand new, kuya.
Second hand lang, ma'am.
Te- Pero magkano siya?
Um, nabili ko po siya, ma'am, nasa 200 po.
200?
Yes, ma'am.
Ninja.
Opo, ma'am.
Kung hiniram naman, ang deed of sale, kailangan
Oh, mayroon palang murang ganyan.
Opo, ma'am, 2016, ah, 2018 model.
Kasi na, nangangarap din ako niyang bumili eh.
Ah, ma'am, kayang-kaya po.
Kayang-kaya, kaya lang yung oras ba? Laging busy.
Eh, alam po yan, ma'am, yan yung dati, ma'am. Kaya lang, hindi ko po na, ano, opo, ma'am.
Deed of sale? Deed of sale, kuya, yung katibayan na nagbilihan kayo dalawa.
Ay, yung ganyan dito po.
Hindi. Yung parang may kasulatan na, na nakalagay deed of sale.
Kaya nga,
Eh, anong katibayan mo na bininta sa iyan?
Hindi ko po na,
Eh, pag sinabi, dineclare na may-ari ito na ninakaw mo to, ano pa, ano, mapapatunayan na nagkabilihan kayo dalawa?
hindi ko po na siya nadala, ma'am. Pero may kasulatan po, ma'am.
Mayroon.
Opo, ma'am.
O, yun ang lagi niyo dadalhin kasi Siyempre, para mag-ingat, ah, di ba?
Opo, naunawaan ko po yun ma'am. Opo, ma'am.
Kasi, wala, oo, katulad ngayon, tinatanong kita, wala kang maipakita na nagkabilihan kayo dalawa.
Opo, ma'am.
O, di ba?
Pero ma'am, um, kung okay lang naman din po sa inyo ma'am, pwede naman po, eh, kung tatanggapin niyo po yung picture lang.
Hindi. Okay na. Hindi na. Oo, minsan tinatanggap ko naman yun sa picture.
Nasa bahay po kasi.
Kaya lang, sige na. Okay na lang.
Ma'am, salamat po ng marami ma'am.
Sa susunod na lang, isama niya sa documents mo.
Opo, ma'am. Yes po.
Okay?
Sir, I have a question. What do you do for a living?
Vendor.
Nang?
Titinda lang po.
Ganda ng ano niyo. ah. Anong titinda niyo?
200 daw.
Mga prutas, sir.
Prutas.
Opo.
Ala, mag malakas sa prutas ah. Ako marami ka binabagsakan ah.
Ah,
Tiyaga lang, ma'am.
tama, tama.
<laughs> Salamat po.
Yun lang kuya, dito sale, pakidala. Tapos, lagay niyo yan lagi.
Yes, ma'am.
Sige po, ingat pa kayo. Thank you.
Ay, tama, tama, tama.